Instant mami ito guys. Oh, yan. Kasi parang wala lang, naisipan ko lang. Ayan oh. Mami ito, mami. Dapat may itlog pa siya kaso ano na, matagal na mag ano. Matagal na at ako'y ano na, natatakam na. Ano lang ito guys? Yung ano ito? Cabbage. Tapos yung pansit na Mickey. Tapos may ano, ayan yung karne. Pinakuluan ko tapos ayan lang. Ganyan lang siya. Gusto ko kasi kumain ng ano, pansit mami. Kaya gumawa na lang ako. Pans.